Okay. Let's go have some fun.
Good morning guys, it's 6 a.m. in the morning and papunta tayo ngayon sa Petron Marilao. Doon natin mi-meet yung mga kasama natin sa ride natin ngayong araw. Bali napaka-special nga na itong ride na to dahil ito yung pinaka first ever long ride ko kasama ng mga ibang big bikes. Nakakapag-ride naman kami ni Mrs. dyan sa Batangas, Cavite, Tagaytay, tsaka nung recently lang last month sa Baguio. On our way home from that trip, doon namin nakilala si Boss Chris. Siya yung may-ari ng Tenere na naipost ko na rin sa social media account ko. Siya yung nag-invite sa akin sa ride na to. Shout out Boss Chris! Sheesh! Siya yata maaga. Malapit na ako. Saan kaya sila banda? Doon daw kami sa Kenny Rogers magkikita-kita eh. Call time namin hanggang 7:30. 7:30 kami alis. Medyo nahiya makihalubilo. <laughs> Si Boss Chris lang kilala ko dito. Supposedly 7:30 kami alis pero ito 8:20 na. Papaalis na rin kami. Kasi yung isang kasama namin, pinauna na kami. Nakatulog ata. Susunod na lang daw siya. Alright, let's go!
Alright, kakatapos lang namin mag-breakfast dito sa Petron SCTEX. Bali si attorney, lumagpas siya. Bali makikita na lang kami sa Rosario. Time check, it's almost 10 a.m. Napag-usapan, mga medyo bibilisan namin. Medyo mainit na yung daan dahil malapit na magtanghali. Pero okay lang, enjoy natin yung ride. Yun naman pinunta natin dito, di ba? Mag-enjoy. Ganda ng araw. Sana ituloy-tuloy na lang. Kagabi kasi lakas ng ulan sa Makati. Hindi pa rin ako makapaniwala. Dati nakikita ko lang yung mga big bike na nagra-ride pag nakasakay ako sa bus. Ngayon, ako na yung tumitingin sa bus habang nakasakay sa big bike.
Let's go have some fun.
Nakakatuwa dahil ako yung pinakamaliit na <laughs> motor dito. Majority sa mga kasama ko, littered bike. Bali, tatlo lang kaming smaller CC. Isang MT-09 nasa likod ko at saka yung nasa likod niya na CB650R. Isa pa nga sa ikinatutuwa ko ay napaka highly organized nila mula spearhead hanggang sa runner. Tsaka simula pa lang ng ride, ang dami ko natutunan. Itong paggewang-gewang namin na ganito. Akala ko dati ang yayabang ng mga naka-big bike at gumigewang-gewang sa highway. Ngayon nakasama na ako sa kanila, naintindihan ko na may purpose pala yan. Next stop over, Clean Fuel. Dito sa Rosario, kakalagpas lang namin o kaka-exit lang namin ng TPLEX. Bali magpaparefill muna tayo ng gas and medyo pahinga muna dahil medyo mataas na yung sikat ng araw. Alas 11 na yata, medyo mainit na. Anong oras na ba? Ayan, 10:45 na pala. So ayan, kompleto na ang tropa. Medyo nagpapahinga lang. Ayan si Kulat. Medyo napagod ata. <laughs> Larga na ulit tayo. Mga 30 minutes rin yung break natin. Water break, restroom break.
Bali ang usapan, next stop over natin bandang San Juan na. Doon na tayo magla-lunch. So let's go!
Are you still there? To delete this message, press 7. To save it in the archive, press 9. To hear more options, press 0.
What are you talking about?
So dito na kami sa San Juan. Magla-lunch lang muna kami dito sa Marasa, Bulaluhan. Then mga 30 minutes na lang daw papunta sa resort na pag-stay namin ngayong gabi.
Saka itong, ano ba yan? Baboy?
Pasado alauna na. Kakatapos lang namin mag-lunch at papunta na kami sa bahay nila Matthew. Siya tong nasa harapan ko na naka BMW S1000 XR. Buti na lang talaga nakisama yung panahon, no? Ang ganda ng view. Yung forecast kasi kagabi, sabi, mga bandang alauna, mag-uulan-ulan dito sa La Union. Kaya medyo hesitant ako sumama pero nangibabaw pa rin yung kagustuhan ko <laughs> talaga makapag-ride. Kaya thank you Lord, thank you.
Are you still there? To delete this message, press 7. To save it in the archive, press 9. To hear more options, press 0.
What are you talking about?
Bale, mag alas 2 na nung nakarating kami dito sa resort. Di ko na na-videoan dahil naubos na lahat ng battery ko, na dead bat na. Bale, ito ako ngayon naglalaban ng jersey na damit ko dahil nangamoy kusina doon sa kinainan namin kanina. So habang nagpapahinga ako, itutur ko muna kayo dito sa resort.
Sa pagkakataon na to, nililibang ko muna yung sarili ko dahil wala pa naman ako masyadong maikikwento kay Boss Chris o kaya sa mga iba naming kasama dahil hindi ko pa sila <laughs> masyadong kilala at saka medyo nahihiya pa akong makipaghalubilo. Kaya ito, sinusubukan ko munang magbilyar kahit hindi ako marunong. Tawang-tawa ako sa sarili ko dito dahil talagang hindi ako marunong magbilliards. At the same time, pinipigilan ko ring tumawa at gumawa ng ingay dahil natutulog yung mga kasama ko sa mga kwarto nila. Although malayo naman ito sa mga rooms namin, medyo marinig mo pa rin yung ingay dahil napakatahimik ng lugar dahil kami lang yung tao dito sa resort. Kung mapapansin nyo nga dito sa video, no, bawat tira ko sa billiards, rinig na rinig. How much mo kung tatawa pa ako, di ba?
Kaya may reklamo yung table number 1, may ipis daw po.
Ay, nako! May ipis na naman, oh! Ipis! Asan yung ball kanina?
No, diyan natin lagay yung bagoong saka yung mangga.
Oo, may sili na to, may kalamansi pa. Kompleto na to, sir, ha? May kalamansi, may sili, sibuyas. Yum! Sarap yan! Okay, ready na to! Sa table number 1. Ay, wala na.
Umalis na yung customer.
Umalis na yung customer, umalis na. Ayaw, wala na customer. Ang puta ragis. Sarap! Pwede na. Ihain na yan sa table number 10.
Sir Chris, sasagad ko na itong bawang ha.
Let's pray. Our Lord and Heavenly Father, thank you, Lord, for this opportunity that we could come together. May you bless this food so as it provide nourishment to our bodies. We thank you, Lord, for hearing and answering our prayers, and we safely arrive to this destination. And as we look forward for another day, help us, Lord, in our fellowship tonight, and help us, Lord, to bond with one another. Forgive us, Lord, from our sins and bless our families. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Please.
Good morning guys, it's 8 a.m. in the morning, kakataas lang namin mag-breakfast. Itong CB650R naplatan kahapon pa, pero kinaya pa naman daw ng gulong kaya itinawid na lang hanggang sa makarating dito sa resort. Pero ngayon before kami umuwi, tatapalan na namin para dire-diretso na yung biyahe namin mamaya pa uwi.
Ito pa. Maliit pa yung butas talaga.
Hindi, dapat talaga maliit. Dapat talaga masikip. Kasi pag maluwag, hindi magsisil yan.
Ayun na, pumapasok na. Yun.
Yun, sige pa. Ayos. Ay, huwag mo ikutin.
Di.
Higilain mo lang.
Eh, may iwan na yan dyan.
Bigla, bigla, bigla. Bigla.
Ayan, ayun.
Yun.
Kakat na lang yan. Ang ano.
Kakat, kakat. Ito, cutter, oh.
Huwag mo na muna hanginan para umano. Para huwag niya itulak muna palabas.
Hindi.
Yung gulong tumabas.
Mamaya na siguro, brother.
Oo, pagka nahanginan na,
Pagka ano na, pagtapos na, kasi baka mamaya kailangan na nating hilain. Wala tayong paghihilaan.
titigas pa yung ano.
Buti nga yan, tumitigas eh.
<laughs>
Puta eh.
Tumitigas pa.
Napapangiwi siya.
Iba yung binaisip ko.
Kanina pa topic namin ni Kevin.
Yan o, eh, napapahawak-hawak na lang ako sa puto ko eh.
Panjingle na lang ba? Panjingle na lang.
Panjingle na lang ako.
Alas 11 kami aalis kaya ngayon kanya-kanya na kaming check ng mga motor namin para maaga kami makaalis at hindi kami gabihin sa biyahe. Ayun, bumuhos na nga yung ulan. Medyo madedelay pag-uwi namin. Wala akong kadala-dalang mga kapote or what. Bahala nang mabasa ako sa biyahe mamaya. <laughs> Rain or shine, yan ang usapan namin kahapon sa ride na to. Kaya kahit maulan na, lalarga na kayo pauwi. Salamat sa Diyos, huminto yung ulan pero medyo makulimlim pa rin. Kaya dasal lang talaga na magtuloy-tuloy yung ganitong panahon. Napakasakit pa man din ng ulan pagka mabilis yung takbo namin mamaya sa expressway or what. Bali dadaan muna kami kanila Matthew, yung may-ari ng resort. Magpapasalamat muna kami sa kanila at sa pamilya niya dahil di na nila kami siningil sa pag-stay namin sa lugar nila. Next stop dun sa bahay ng kapatid niya, magko-courtesy call rin tayo. Babalik lang tayo dun sa pinanggalingan natin. Dito yung resort na pinag-stay natin, no? Diyan.
After ng courtesy call natin sa parents ni Matthew at sa kapatid niya, sinamahan niya tayo dito sa spot na to. Dito daw tayo magla-lunch.
Ito ako kako, kakagaling lang ng dialysis. Kaya
Apay, para dito awan. Taldo nga chef, kuya.
After nga mag-lunch, ginanap ko na rin yung opportunity na mag-ikot-ikot dito sa ruins ng watchtower. Hindi daw to lighthouse, watchtower daw to. Dinadayo rin to ng mga turista, oh.
Uwi na kami ni Kulat.
So guys, pauwi na kami. May dadaanan lang kami sa Agoo, yung isa pa namin kasama. So guys, yan si Matthew. Wala kasi akong comms kaya hindi na rin marinig yung mga sinasabi ko. Sabi ni Boss Chris, siya yung nag-invite dito sa ride na to. Bale, sinagot niya na yung lodging namin dun sa resort nila. And sinagot niya na rin yung lunch namin. Medyo nakakahiya pero sobrang salamat talaga, yun ang <laughs> masasabi ko. So guys, dito ko natatapusin ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat sa mga nanood, no? Lalong lalo na sa mga umabot dito sa part ng video na to. Maraming maraming salamat din sa mga nakasama ko, lalong lalo sa iyo Boss Chris. Salamat sa invite. Ang dami kong bagong experiences at learnings kaya sobrang thankful ako at sumama ako sa rides nyo. So guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, pahit naman ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated at notified kayo sa mga bagong uploads ko. So hanggang dito na lang muna guys. See you again next video. Goodbye!